Tanda mo pa ba yung mga pinagsamahan natin? Yung mga bagay na pinagtalunan natin? Alam mo, miss ko na lahat yon. Kaya lang, hinding-hindi na yata mangyayari yun. Meron ka na kasing iba. Kaya para sa'yo to, paalam na at salamat sa panahon.
Sa pagising sa umaga, ikaw ang nais kong makita, pagkat di kompleto araw ko pag di kita nakita. Ang sakit lang sa damdamin na wala ka sa tabi, ngunit anong magagawa ko, ako yung sinang tabi na para balang isang bagay na pag yung napagtripan ay yayakapin mong mabuti at di mo papakawalan. Ngunit kapag nagsawa na, iiwanan ng basta. Ganyan na lang ba ang papel ko, porket ba ako'y dukha na walang maipakita kundi ang pagmamahal. Pasensya na sa mga bagay kung ako'y naging hangal, at salamat na din sa panahon mong binigay. Ipinakita mo sa akin ang sarap palang mabuhay ng merong minamahal at kasama ka mahal. Kahit na alam ko na ako'y naging isang hangal sa paghangad ko ng iyong tunay na pagmamahal, ibinigay ko ang lahat para sa iyo mahal. Salamat sa panahon na ibinigay mo, kahit na masakit na tanggapin na meron ka nang iba at di na mangyayari yung inaasam kong magbalik. Isang katulad mo sa akin, madama ang iyong halik ay isa yung pangarap na kahit kailan di makamit ng isang tulad ko. Sa panaginip lang makakamit. Pangarap ko makasama ka sa paraisong masaya. Lahat ng mga bagay na yun ay ngayon tanggap ko na. Sa pagpatak ng luha ko sabay sa buhos ng ulan, ng pagkawalay mo sa akin, malaki yung kawalan na di na kaya pampunan ng kahit sino pang babae. Ang sakit na ramdaman ko na parang nilalagari ang buong kalamnan ko, pagkat ikaw ang buhay ko. Ang mundo ko ay umiikot lang ng dahil lang sa'yo, at nang dahil na din sa'yo pangarap ko'y nawakasan. Istorya natin kay ganda, di rin pala magtatagal. Akala ko ikaw na nga, akala ko totoo na, akala ko lahat ng bagay sa atin ay kompleto na. Ayun pala'y hindi pala at nahanap sa iba. Kaya ngayon ang tulad ko iniwan mong nag-iisa. Sinisigaw ng puso ko na sana'y bumalik ka na, ngunit sagot ng aking isip, tama na, ayoko na. Pagod na din kasi ako sa kaiisip sa iyo, tanggap ko nang wala ka na ngayon dito sa piling ko. Salamat sa panahon na ibinigay mo, kahit na masakit na tanggapin na meron ka nang ang iba at di na mangyayari yung inaasam kong magbalik. Isang katulad mo sa akin, madama ang iyong halik ay isa yung pangarap na kahit kailan di makamit ng isang tulad ko. Sa panaginip lang makakamit. Pangarap ko makasama ka sa paraisong masaya. Lahat ng mga bagay na yun ay ngayon tanggap ko na. Gaya ng isang halaman ako ay Nalalanta kapag naiisip ko na sa'kin ay wala ka na sinta. Ako'y napapatulala, nakatingin sa bituin at nangangarap na sana ay magbalik ka na sa akin. Anong dapat kong gawin upang ika'y makalimutan at di na muling maisip ang ating pinagsamahan? Sobra na kasing sakit ng aking pinagdadaanan. Di ka ba nakokonsensya nung ako'y iyong iniwan? Ang lahat ibinigay ko at aking isinugal para lang magsama tayo. At alam mo yan mahal, pinagmukha mo kong tanga. Hindi pa ba sapat lahat para masabing ika'y mahal ko at ako'y naging tapat sa relasyong sinimulan at iyong winakasan? Istorya natin kay ganda, ang pangit ng katapusan. Ayoko nang muling umibig at muli pang masaktan. Sawa na ko sa ganyang buhay at ayoko nang balikan. Salamat sa panahon na ibinigay mo kahit na masakit na tanggapin na meron ka na ngang iba at di na mangyayari yung inaasam kong magbalik. Isang katulad mo sa akin, madama ang iyong halik ay isa yung pangarap na kahit kailan di makamit ng isang tulad ko sa panaginip lang makakamit. Pangarap ko makasama ka sa paraisong masaya. Lahat ng mga bagay na yun ay ngayon tanggap ko na.
Innocent Flow of TWISE Republic, Black Rhymes Productions.